Mayung adlaw mga kapobre karon kay maglungang ang deko diha og kamote. ako na siyang gipailaluman og saging kanay siya para ni sa among panood tuon kay mo ato na pumisa mo hangat me kay manguha me og kahoy before ana so maghaling sa tadiha aron matak ang nanato ng atong lungagon nga saging og kamote. Udinhing tong ora mga kapobre kay ako na siyang gisiga ang deha og nimbukal na diod ang atong gilak ang kamote og saging Mahulat na lang dito ko di ang amaluto na dayon. Pagkatiyod-tiyod kaya ako na dyan na siyang gihaon. O, i-transfer na na ako na siya sa sudlanan para mga unata. Ako na nang binagsa og o hakan ng kamuti o saging kay Perti man pong Hapit na ngunin ako siya mahungan o hakan ng kamuti o saging dayon. Mga unataan ni Dapita. Mga untanin niyo mga kapubri. Salamat sa paglantang. Bye-bye.